Twenty twenty-four. Andito kami sa sa Shell. Dito na rin kami magpapa-change oil. Eto. Sus Mariosep, ano bang nangyari? At nasira nila yung expander ko. June twenty-nine. Eto yung sasakyan ko. Ilang oras na kami dito. Pumunta kami dito eh. Alas otso yat, alas otso ganun. Ngayon eh is magwa one o'clock na. Change oil. Hanggang ngayon andito pa rin kami sa pagpapaano ng change oil. Yung sasakyan ko, nakaapat na nga yung kasabay eh. Yung sasakyan ko hanggang, hanggang ngayon nandito pa. Lahat ay pinalitan. Tapos, eto ang laki na nagastos.
Di ba nakakasira ng bakal yan?
Ba't nagkaganon?
Mamaya, mamaya.
Parang may nasira.
Dapat hihigop yan eh. Ba't bumubuga palabas?
Bumubuga palabas. Sabi nga ng isa, ba't nagkaganon daw yung sasakyan ko? Ito na ewan. Na, nasira pa yung mga tornilyo.